Oh, tangina kasi. Ah, alam mo, ang kulit mo eh, no? Kakaltukan kita eh. <laughs> Ewan ko sa'yo. Ayoko na nga eh. Hindi mo makaintindihan. Hindi mo maintindihan. Ha? Ewan ko sa'yo. Masira ka.
Address.
Yoko na ng laruan, yan ang sinabi sa'yo nung una pa lang nakipagtaguan.
Pala, tangina.
Mga pilit na birada mo di na alam paano pag binuksan ang puso't isipan, hayaan ulit na malunod magkaubusan. Nang hirit hanggang panaginip na lang ulit tayo nagyayakapan. Yeah. Yoko na ulit na masira pa, yoko na ulit na masira ka, yoko na ulit na makita pa. Mm. Yoko na ulit na masira pa, yoko na ulit na masira ka, yoko na ulit na makita pa. Yung mga mensahe mo sa'kin, mga kunyari padali, ganyan ka naman palagi. Pag di nabasa ang iyong labi, tsaka mo lang ko kakausapin. Pag di kayo okay ni pare, sa'kin ka naman sabi ng sabi. Ngayon alam ko na saan to patungo, di ako na din lumayo sa sabik. Kahit mahirap na makawala sa tukso na dala na yung mga halik. Kahit ano pang gawin ko, hindi na to tama, hindi na ako babalik. Daming tanong sa aking utak, bakit mahirap, bakit sa'yo madali? Tangina ba't ganyan, di ka mapaglagyan, di ka malaman, alam mo naman na mahirap din sa'kin kapag bigyan. Pero kahit ganyan, sa'yo lang din mangmang. Puso't isipan na rin naman na pareho na lalason sa'yo. Oh, tang, tangina mo, oh, oh, oh. Yoko na ulit na masira pa, yoko na ulit na masira ka, yoko na ulit na makita pa. Oh, yoko na ulit na masira pa, yoko na ulit na masira ka, yoko na ulit na makita pa. Yung mga mensahe mo sa'kin, mga kunyari padali, ganyan ka naman palagi. Pag di nabasa yung labi, tsaka mo lang ko kakausapin. Pag di kayo okay ni pare, tsaka mo lang ko kakausapin. Oh, parang isang pagkakamali ko lang, bigla na naman ganyan. Oh, na, na. Parang isang pagkakamali ko lang, no, no, no. Motherfucker wanna see me getting zero daylight. Now I'm fighting all these demons tryna drag me down, but I ain't losing all this present, I'ma give my all out. After all these silent battles, I could find a roll out. Motherfucker wanna see me getting zero daylight. Now I'm fighting all these demons tryna drag me Down pa. I ain't losing all these breaths and I might give my all out. After all these silent battles, I can find a roll out. Ah, I can find a roll out. Yeah, yeah, yeah. I can find a, I can find a roll out. I can find a, I can find a roll out.